Hindi. <laughs>
Ay, ba? Mga boss pala dito.
Saan, saan lang daan tayo? Dito?
Sa inyo, ma'am, sir.
Ay, ukay-ukay dito.
Apo?
Ukay-ukay, ano? Ayun, may ano pa. Toga ba yun?
Ay, oo nga, no.
Ay, di ba yung ganyan yung ano?
Sa ano yun? Sa Central.
Central, no?
I-vlog niya to.
Marami. Oh. <laughs> Bibili kami ng toga ni Ka Jessa. Ayan. Tanong kay
Magkano po yung toga niyo? Mga uy. Tan, ano, tan, Tandang Sora.
Toga? Ay, ang ganda nito.
Sa Hugo Boss po, one five fifty small.
Ano po yun? Wala po kayong gawa?
Meron, madami. Anong, marami kaming stocks.
One five.
Pwede po tingnan.
Anong size kaya? Kanino, sinong masusuot?
Sa amin pong dalawa.
Pang lalaki, pang babae.
Toga?
Opo.
Toga daw, dalawa.
Anong ano po? Toga abroad, toga local?
Local.
Local.
Local lang po.
Teka, sasara ko lang po sa kanila.
Yan, lalagyan ng ano. Yan, lalagyan ng toga.
Ito.
Tos.
Signal.
Toga bag po, ito po.
Magkano ba yung toga bag?
five hundred po. Ito ay six hundred yung leather. Ito ay five hundred.
Ah. Ano, dito ko na lang bibili.
Tingnan natin. Check natin.
Sa mga pulo pong white, magkano?
Yan po. Diyan po ay may, may eight hundred po.
Pakinsay.
May nine hundred.
Ah. Sa pantalon naman po.
Sa pantalon po, nine, nine hundred.
nine hundred po.
nine hundred.
Ano po yan? Mga slim fit po siya. Maganda ang lapat niya.
Ah.
Ano nga ba kukunin ko? Toga. Ate, anong size ng toga na hinahanap mo?
Sa kanila daw.
Sa akin.
Ah, pang sa'yo.
Sus- susukatan pa natin. <laughs> Susukat pa tayo.
Opo.
Magkano din ba yung pin niyo?
Pin po ay libre. Kasama ng toga niya.
Ay, talaga po? Wow.
Pag bumili ka ng toga.
Kasi bawal siya ibenta.
Apo.
Kaya pinifree ko na lang siya. seventeen ang shoulder. Tapos ang haba, hanggang dito tayo. fifty-three. Ang tangkad mo din. Ikaw din po.
Opo.
Ah, anong lokal po kayo?
Banlat po.
Parehas po, banlat.
Parehas kayo seventeen, eighteen ka po.
Opo.
Ano po yan?
Ay, nagbablog po ako.
<laughs> Nagbablog siya.
Ay, hindi. Lalaki ay pwede na kayo dito kasi nakapantalon kayo eh, di ba?
Anong, anong, ano, anong
Opo.
forty-seven. seventeen.
names sa F B? F B ba yan?
Kahit sa, sa YouTube, sa F B.
Ah, sige, i-add ka namin.
Pwede po ba mag-vlog dito?
Dapat nagpulbos muna ako.
Oh, content mo ba Para madaming pumunta, baka mag-viral.
Para mapa... <laughs>
Opo. Ito po ba yung lagayan po ng himnal?
Ah, yan, dalawa. Ito. May ganyan type, saka ganito type.
Hmm.
Magkano po ganyan?
Yan ay, magkano nga yung himnal natin? Hymnal bag.
Yung ganito lang.
three fifty.
Magkano?
Magkano po yung size ko?
Ma'am, size mo, ah, ano ba siya?
Oh.
Ba, seventeen siya eh.
Sa akin po.
Large.
Sa large siya.
Anong, ano, one six fifty.
one six fifty po.
Ah, sige. Tapos libre na yung pin.
Pwede na.
Galing.
Magpapatupi ka. Ah, hindi. Sakto lang to. seven fifty.
Papatupi. Ito, may clear book na dito. Kompleto.
Hmm. Magkano po yung...
Yung isang set dyan, dito ay two fifty, dito ay two seventy.
Oh, cover na. Kasama ng cover.
I-cover.
Kasama ng ano.
Ano po alam po nung ano? Ernest? Ay, sorry, sorry.
Ah, hindi po.
Hmm.
Ka, ano po ito? Del Rias po.
Ah, okay.
Ito po yung authorized ng central na gumawa ng toga for I S.
Hmm.
Sila yung mga mananahi na binigyan ng certification na ano natin, na tumahi.
Iba po ba yung kay... Dito din po ba yung kay Kamaganda?
Ah, iba rin po ang toga niya.
Ah.
Ito, maganda po ang ano nito. Kasi tingnan nyo, malinis yung pagkakalilip ng mga ano niya.
Okay.
Yung iba po, tahing ano, kaya medyo bulky pagdating ng ito. Ito, malinis.
Ay, may ano na din po siya, no?
Oo, oh, may bulsa pa.
May bulsa. Di ba hinahanap mo may bulsa?
Oo.
<laughs>
Lahat naman po ng toga may bulsa.
Dati po yung toga ko, wala.
Ay, ganun.
Mm.
Maglagay ng candy.
Opo. <laughs>
Pag inaantok.
<laughs> Candy ka dyan.
Pag inaantok.
Yung panyo at saka pangabuloy.
Ang init niya, no?
seventeen to. Ayan po ang ano. Ah... Uh, eh, bitin.
Tama lang. Hindi asa.
Kasi yung ano, phone.
Tangkad si ate.
Pang-load. Nasa sa kabila.
Sakto lang. Para...
Ah, wala. Di ba ikaw mag- Ay, wala. Nasa kabila.
Kunin ko.
Ganda ng pulo dito, oh.
Wala mo ate. Maigsi ang ka dyan?
Hindi po.
Maigsi.
Tama lang.
Okay lang sa'yo?
Opo.
Ah, sige. Kay kuya, eighteen ang ano mo. Ito ang available ko sa eighteen.
Ang tela po niyan ay Hugo Boss.
Hugo Boss.
Yeah, manipis po siya. Meron pa po akong isang tela. Ang tawag naman po ay peach twill.
Mas mahal po yun.
Papakita ko sa inyo. Ah, mas mahal po siya. Pero mas ma makapal at saka parang, kung ako ang tatanungin ma'am, maganda rin po yung tela niya kasi parang hindi ganyan, di ba medyo gusutin yan?
Oh. Oo nga po eh.
Yun ho ang higa.
Ano, dito ka na lang bibili?
Kumbaga yan, paplansyahin mo po talaga mabuti.
Kajes, dito na lang tayo bibili.
Dito na lang.
Hmm. Ano? Ano sa inyo? Iikot pa tayo. <laughs>
Parang sa inyo, manipis.
Manipis.
Kuya, ito sa'yo, kaya lang mahaba to. Papatupian mo. Pero ang shoulder nito is sakto sa'yo.
Ay, tingnan po natin.
Ano na, vlog kita.
Hmm.
Vlog-vlog pa si kuya. Eh, ina-upload niyo po yan sa YouTube.
YouTube tapos sa
Yung shoulder po niyan, sakto sa inyo. Ay, sakto na rin pala yung ano.
Tignan niyo po. Sakto din.
ang haba.
Pero sa lalaki kasi, maiksi po sa inyo dapat eh, di ba?
Kasi may pantalon.
Dahil ho, oh, may pantalon kayo. Patutupian niyo ho siya. Hmm, tingnan niyo po dun sa ano.
Ah, tape lang pala. Tanggalin ko.
Ay, oo.
Pero kung okay na sa inyo na ano, mahaba.
Masyadong mahaba, no?
Oo, oh, dumaba.
Ang haba. <laughs> Wala pong maikli.
Ah, check ko ho ito. Ano ba shoulder nito? Ito yung peach twill, sister. Ganitong klase. Ay, Hugo Boss din yata to. Madilim kasi. Yan naman pala, daddy. <laughs> Yung ilaw.
Ikaw na kayo magdalaba.
Hmm?
Pa-washing machine mo.
Huwag mo gumawashing to. Babad lang.
Babad mo lang. Tapos banlawan lang mo.
Ito, ito ang peach twill.
Ay, oo.
Hmm, mas maganda siya, di ba?
Ay, oo nga.
Parang kurtina. <laughs>
Oo. Pero yung iba, ah, nabili sila ng ganito pang, yung pang tupad nila linggo-linggo. Ito naman for special occasions nila.
Hmm.
Kasi iba yung ano niya, oh.
Mm-mm.
Oh, ayan. May mga ganun. Basta ito ang, ganito ang peach twill. Yan po Hugo Boss.
Hugo Boss.
So, kuya, mahaba yan para sa'yo.
Opo.
So,
Mainit.
sixteen. Wala na akong eighteen eh. Patutupian na lang natin yan. May bumili kasi ng isang araw. sixteen forty-seven. Mas mahaba ito.
Saglit lang po ito pag pagtutupi.
Oh, papatupian po ninyo. Ah, meron naman po dyan mga nagtutupi. Dito ba may mga na mananahi po dyan?
Tingin ko Ah.
Hmm.
Hawakan mo. Ah.
Ano po, okay po sa inyo to? Ito lang po kasi available ko na eighteen ang balikat. Meron akong eighteen sa Peach Twill.
Ah, ito po yun.
Oo, ganito na yung peach.
Pero mas mahaba po yata yun, no?
Ah, hindi po yan. Nandito po ang eighteen ko.
Magkano po ang price niyan?
Ito hong eighteen na to. Sa Hugo Boss po.
Antok pa.
Ah, one six fifty po.
Ito po, parehas lang.
Ah, hindi po. Ang ano ko po dyan ay one nine.
One nine.
Kasi mas mataas po ang tela na, mas mahal po yung tela niya. Pag nilaban nyo nga lang yan, ang bigat.
Hmm.
Kumpara nyo dito.
Mm-mm.
Ano po?
Ano?
Ikaw. Tingin.
Ikot, ikot mo, ikot muna po kami, ma'am.
Ikot mo.
Tapos, ano, sige po.
Ah, okay. Sige po.
Pag dito lang ito.
Eh, pwede yun?
Ha?
Ayun. Ayun, no. Yaman talaga ng iglesia, no?
Ha?
Yaman talaga ng iglesia.
Kaya.
<laughs> Malayo pa.
Oo, doon pa tayo iikot.
Sa dulo, no?
Oo. <laughs>
Sa may seven eleven doon.
Opo. Ikaw po, gusto niyo pa yung madilaw? Parang ano.
Parang, pag sinuot mo yun doon, pag nagtupad ka, parang ikaw naiiba.
<laughs> Hi!
No? Baka sabihin. Ay, ay, ah, eh.
<laughs> Makadilaw. Ba't kaya ganun?
Basang-basa ka na tuloy. <laughs>
Okay na po yan. Salamat po ah.
Basang-basa ka na tuloy.
Ang putik eh.
<laughs> Sa putik. Pwede mag-vlog dito, kuya?
Bawal.
Bawal?
Bawal.
Ah?
Teka, maganda talaga kami.
Oo. Doon kami pinapapunta talaga. <laughs> Wala, mapili kami, mapili.
<laughs> Ay. Sorry na. Sorry na ba?
Paglalakarin kasi natin yan, malayo.
Hindi, diretso lang.
Ah, diretso lang yan.
Oo.
O tara.
O natin, tingin tayo po.
Ay, oo. No. Yan, anuhan yan?
Ano yan? Um, diyan kami dati yung pag umaawit sa mga live.
Ah!
Kunyari sa T V dati, gano'n.
Diyan kayo, di may sasakyan din kayo o kanya-kanya commute?
Kanya-kanya punta kami doon. Yung sa ano, sa ibang bansa, tapos kami yung mga mga awit.
Mm-mm. Yung si Kuya.
Welcome to the vlog.
<laughs>
Laki ng ano, no?
Hanggang dito.
Halos lahat, halos lahat kanila.
Sin, ano? Iglesia may-ari.
Kaya,
Kaya ang daming nag, ano sa iglesia, no?
dami na inggit.
Naiinggit.
Ayun na lang yung pin natin.
Oo, yun.
<laughs> Lagyan natin sa sobra.
<laughs> Lalakarin lang namin, mahal ang tricycle.
Mahal, mahal.
Sayang.
Sayang. Okay, singil mga forty doon lang. Oh.
Oo. Sa may seven eleven lang yun, di ba?
Hmm.
Ah, maganda.
Dati dito naglalakad sa asawa ko.
Dito?
Minsan dito siya naglalakad.
Saan? Bakit?
Papunta New Era.
Ah, pag nag-aaral. Ah.
Saka dito din sila gumagala ng mga classmate ko. New Era kasi siya nag nagtapos.
Nagtapos ng simula high school.
Oo.
Maganda.
High school, college.
Hmm. Ay, oh, yan dyan lang, oh.
Hmm. Pangalawang, ayan, yung kanto.
Oo.
Pangalawang kanto.
Ah, doon pa.
Nakakatawa nga pag nabasa ng mga ano, mga manggagawa, mga lahat sila nakaputi dito.
Ay, oo.
Hmm. Kaya mga manggagawa dito, sanay na sanay na maglakad.
Natuyo na yung ano ko. Leggings. Okay. Kung pinadaan lang tayo dun, nandun na tayo.
Sure na sana yun, no?
Hmm.
Ikaw maganda. May tawad pa daw doon.
Oh?
Oo.
Ano sabi?
Sabi ni kuryente. Last na to. Last na to ano namin.
Ah!
Nahingal kami. Kay ikot.
Nakarating din sa wakas.
<laughs> Ay, ang daming sapatos dito.
Ah, Elvis.
Elvis. Kabila. Ay, yan pa maganda. School supply. Perfume.
Ito po ba yung kay Kamaganda?
Margie Maganda. Sino yun? Saya.
Bali, fifteen pack, ma'am.
Ano po ba?
Ang daming order.
Ano pong hanap niyo, ate?
Toga po.
Toga ba?
To toga bag po, toga.
Toga. Hindi, toga.
Toga po? Local po, abroad.
Local.
Togal.
Ano pong size?
Large siya, medium.
Medyo.
Ma'am, kanino po ba niya?
Sa amin dalawa. Magkano po yung pagkain?
Pag large po, one fifteen, ma'am.
Ayun, ayun, ayun.
Five zero. fifteen po. One to five.
Ito yung mga toga. Toga ba?
Magkano kaya eh?
Leather kasi ito eh. Ito, ba't ganda na?
Bibili ka?
Hindi ko budget eh. Ikaw na lang, mauna ka. Okay lang mo. Sunod na lang.
Ay, oo, no.
Ito, ano gusto mo? Mas mura, mas mahal ito eh.
Mas mahal yan.
Leather kasi ito eh. Ito.
Mura-mura. Tapos lagyan ng floor book.
Ano, ano bang bibili mo? Lagay ng toga o lagay ng leather?
Tanong natin kung magkano. Tagal natin. Ikot pa tayo dito lang pala.
Ano?
Ikot pa tayo dito lang pala. <laughs>
Next floor muna tayo. <laughs>